Dako sa di.
Dako lagi.
Dako na siya no.
Hmm. Ayun mga kabusing, oh, nasa ilalim. Kuha ako nun. Ano na. Yan. Ah, abi na ko sa rinto na mituldok na.
Brown.
Okay. Maliit pa mga kabusing, hindi lang natin kunin. Ayun, oh. Yan. Mainit na mainit. Busing.
Ano ra? Ara lagi.
Ayan, nakita. <laughs> Ayun mga kabusing, oh, ang ganda. Yan, maitim. Hindi masyado maklaro dahil sobrang init. Yan. Ayan sila pamangkin at bayaw. Naghahunt kami ngayon sa araw mga kabusing. Baka may makita tayo. Ang lakas ng ulan kagabi. Hindi tayo nakapag-hunt sa gabi mga kabusing dahil malakas ang ulan. Kaya tingnan natin ngayon kung may makita pa tayo. Okay. Samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt sa mainit na spot. Mainit ngayon. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Wala siyang sapot mga kabusing. Yan oh. Ayun. Wag wag si lawa dong.
Oo.
Pertiging kuha na siyang lawa.
Lawa, init kayo.
Gihipos urog ngayo.
Init pa kayo.
Ah, taas-taas na galaw.
Init pa kayo, iba ang lawa. Mao gid eh. Dako dako sa di.
Dako lagi.
Dako na siya no.
Hmm.
Dako siyang kuan.
Ayun mga kabusing, oh, nasa ilalim. Kuha ako nun. Ano na. Yan. Ah, abi na ko sa rinto na mituldok na.
Brown.
Kuha ako nun. Ayun oh. Ang ganda mga kabusing oh. Yan, hindi masyado makita sa araw. Ayun. Ang gandang gagamba mga kabusing. Yan. Okay.
Ara lagi ang balay lagi na.
Nari ang balay. Ibalik ko na to.
Wala na itong tao. Kapag balhin.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Nasa baba lang. Yan oh. Ay, pagkatago. <laughs>
Tago sa.
Ayun. <laughs> Yan mga kabusing, nakita ni pamangkin nasa baba. Yun. Okay. Maliit pa mga kabusing, hindi lang natin kunin. Ayun oh. Yan. Mainit na mainit. Mga kabusing, may hinahanap si pamangkin. May nakita siyang si Antorad tong sa sapot niya doon, tapos ubos na eh.
Ha?
Yung lawa naman sa ubos. Ito rin, padung dito sa kuwan.
Ano rai? Rai.
May hinahanap mga kabusing.
Ah, nara. Ara lagi.
Ayan, nakita. <laughs> Ayun mga kabusing, oh, ang ganda. Yan, maitim. Hindi masyado maklaro dahil sobrang init. Yan. Taas na siyang laway, oh.
Hmm. Nara kumpay din nagbuhat sa bago.
Kani. Kahit sa dito. Mo na yan, kuwan?
Nagbuhat sa bago mo ni.
Yan. Ang ganda mga kabusing. Kunin natin.
Chuy color ni. Dark kaya baga brown ba?
Hmm. <laughs> Okay. Mga kabusing, may nakita tayong sapot dito. Ayan, kunting sapot lang mga kabusing. Yan. Ayun, oh. Ayun, sapot mga kabusing. Yan. Tingnan natin. Dito walang naka... Ay, meron dito oh, mga kabusing, oh. Ayun. Yan. Uy, tumalon. Tumalon yung gagamba. Ayan. Yan, bumalik. Yan, bumalik. Pero maliit pa lang mga kabusing, oh. Yan.
Pero iba siguro tong sapot dito, mas makapal oh. Ayan oh, kapal oh. Ay, ito nga. Ayun. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Nasa balot. Kunin natin. Ayun. Yan. Yan, <laughs> okay. Magandang gagamba mga kabusing oh. Dito lang siya sa maliit na hagunoy. Mga kabusing, pauwi na kami. Galing kami naghunt mga kabusing. Uwi na kami dahil sobrang init. At may makuha, nakuha na naman tayo. Ah. Maganda-ganda na mga kabusing yung mga nakuha namin. Ayan si Pamangkin at Bayaw. Ayan sila oh. Ayun. <laughs> Andito pa rin kami mga kabusing sa simbahan namin sa taas. Ayan. Okay, maraming salamat sa panonood. <laughs> Okay.
Ah, anay. Basta.